Ngayong araw nga ay birthday ng aking ina at mamimili siya ng kanyang mga panghanda.
A.
At ito nga si Papa, binili niya sa akin ang 5 manok kung kaya ko raw katayin ito. At syempre, nag-request pa ako na 10 kaya ko.
At
Nung tinignan ko nga itong mga manok na to ay para namang naawa ako.
O.
Di naman kasi akalain na sila ay mapapabilang sa handa. At ito nga, napalapit ako sa kanila dahil gusto kong sabihin sa kanila na sorry, hanggang ngayon na lang kayo.
Aan.
Kaso wala akong magagawa kasi request ng my birthday.
Kaya.
Kaya lang dahil naawa ako sa kanila, yung asawa ko na lang muna ang kumatay sa kanila.
Mela.
Medyo kasi naawa ako kasi syempre may buhay din sila. Kaya sinabi ko sa asawa ko, siya na lang muna ang gagawa at ako na lang magbabalahibo.
Kaya.
Dito na nga lang namin ginawa sa labas habang umuulan.
Bo.
5 manok nga pala ang kinatay dahil nga raw ang dami ng manok ni Papa. Minsan kasi kulang na talaga sila sa pagkain. Kaya nagkataon na kung saan handaan ay kailangan na rin talagang bawasan.
Ken.
At dito nga nagpakulo na nga ako ng init tubig pambabad sa mga manok na kinatay namin.
Big. Sin.
Simula na nga ng asawa ko katayin para naman sa ganon ay maluto na namin sila.
At.
Nang matapos na nga ng asawa ko lahat, agaran ko na tong hinugasan. Habang tinatanggal ko nga sila dito sa balde, yung sa isip at puso ko talaga halos malungkot sa kanila.
De. Ila.
Ika nga wala akong magagawa dahil nga ito ay para sa handaan. Kaya tara, panoorin niyo ako kung paano ko sila gagawin at linisin. At buti na lang sa awa ni God, malakas ang tubig namin kaya ito nalinisan ko ng maayos yung mga manok. Syempre, kailangan hugasan na muna natin ng maayos. At nang matapos ko na rin sila hugasan, ay nilagay ko na rin sila dito sa kumukulong tubig init.
Ay. Kanya.
Kanya-kanya tayong diskarte kung paano natin tatanggalin ang kanilang mga balahibo.
Bo.
Meron kasing iba na binabanlian lang ng tubig init. Ako naman ay ito talaga sinasawsaw ko talaga siya sa mainit na tubig.
Init. Tubig.
Para naman sa ganon, pag tinanggal talaga yung kanilang mga balahibo ay saglit lang natin matatanggal.
Wag.
Huwag mo lang siyang ibabad ng matagal dahil pati balat niyan ay masasama na sa balahibo niya.
Hindi.
Hindi pala ito katandaan na manok, kaya hindi bata pa ito, kaya naman mabilis lang natin matatanggal ang mga balahibo nito.
To.
Pagkatapos nga nitong isa ay sinunod ko na rin tong pangalawang manok. At habang binababad ko nga siya sa tubig init, ay agaran ko na rin tong tinanggalan ng balahibo.
At.
Ito nga, nang tinanggalan ko na ng balahibo ay napakabilis lang nga lang niya matanggal.
Nip.
Fast forward ko na dahil napakahaba ng video na ito.
To.
Laking pasasalamat na rin namin, sumabay talaga yung tubig. Kaya kung makikita nyo, nahugasan ko talaga siya ng husto.
Kaya.
Sinabi ko nga sa asawa ko na dito na lang namin linisin kaysa doon sa baba. Kasi kung doon kami sa baba ay magbabalyo-balyo pa kami ng mga pinagtanggalan ng balahibo nito. At mabilis pa kami matatapos nito kapag dito kami sa taas.
Ato.
Dahil kung makikita nyo naman, oh, napaka-blessing ng tubig.
Taas. Hinog.
Hugasan ko talaga to ng husto nang sa ganun naman ay lahat matanggal. Pag ganito talaga na malakas ang tubig, talaga magagawa mo talaga yung gusto mong kalinisan sa manok.
Tagal.
At habang nagtatanggal nga ako ng balahibo, sinabihan ko yung asawa ko na kung pwede tulungan niya na lang ako.
At.
Ako yung magtatanggal ng balahibo na karamihan, siya naman tumagkukutkot ng mga paunti-unti.
Ako. Te.
Kasi medyo matatagalan kami kung ako lang talaga yung gagawa. At ito na nga, ipapakita namin sa inyo kung paano kami maglinis na mag-asawa. Ang ginawa ko nga dito, ako ang nagtatanggal ng mga malalaking balahibo.
A.
At siya naman nakatuka sa mga maliliit na balahibo.
At hibo.
At habang ginagawa nga namin to, kami naman dalawa ay nagkukwentuhan. At dahil wala kaming ambag sa birthday ng nanay ko, kaya na lang ito na ang ginawa namin. At kung mapapansin nyo, mas nauna pa ako natapos dito sa ginagawa ng asawa ko.
Namin.
Kasi mas gusto niya natatanggal talaga na masinsinan yung balahibo.
Ko. Bo.
Kaya naman sinabi ko sa kanya, parang ako pa yata yung matatapos mauuna sa'yo. At habang tinatanggalan niya pa ng balahibo, ako naman ay inihanda ko na tong gas para buksan ang kalan at nang sa gano'n naman ay maridi ko na yung mga manok.
Stove.
Dahil masinsinan pa natin tong tatanggalin at susunugin ang kanilang mga balahibo.
Bo.
Karaniwang talaga ito ginagawa sa amin kasi merong iba na hindi na to ginagawa, lalo na pag marami.
Min.
Ito yung manok na hindi native pero mas masarap pa sa native dahil ang manok na to malasado mo talaga kapag niluluto mo, lalo na pag adobo yung luto.
Tib. Tib. Mo. To.
Sabi nga ng iba, lamang talaga pag may alagang sarili. At eto nga, dumating na rin nga pala ang kuya ko at ang asawa niya.
Ali.
Kako nga sa kanila, wala akong ambag sa birthday ni mama kaya ito lang ang magagawa ko.
Ko.
Dahil ang kuya ko nakasagot ng dalawang ulo ng lechong baboy. Kaya ito guys, samahan niyo ako kung paano ko mga ginawa. At sana po mapanood niyo hanggang dulo.
To.
At kung mapanood niyo man po ang video na to, pwede po ba ako makahingi sa inyo ng like, share, subscribe dito sa aking YouTube channel na Kalog Vibes.
At subscribe.
Sana masuportahan niyo po ako. Maraming salamat po.